Pati itong si Senate President Chiz Escudero, right after ng Senate Blue Ribbon Subcommittee hearing, nagpa-press con. Siguro gusto niyang linisin yung kalat na iniwan ng mga senador at makabawi sa kahihiyan na nangyari dyan sa hearing na yan. Paano naman? Sino ba yung mga nag-attend? Tingnan nga natin isa-isa. Si Bong Go, puro kasinungalingan lang ang sinabi dyan, katatanggol kay Digong. Hindi naman natin siya masisisi kasi equally responsible siya sa lahat ng kasamaan ni Digong, kaya expected na ipagtatanggol niya yan. Si Robin Padilla na yung kokonting utak, andyan nakakalat pa sa sahig, sa carpet ng Senado, at siya pa mismo yung tumatapak. Etong si Bato de la Rosa na hirap na hirap katatanggol sa sarili niya, tapos hinaharas yung mga witnesses, sinubukan pang pasinungalingan yung sinabi ni ni Colonel Espenido na tinawagan niya. Buti na lang sinupalpal siya ni Colonel Espenido at sinabing sa totoo lang, tinawagan niyo ako. Kaya natahimik siya. Etong si Tolentino na kumakandidatong senador ngayon, bumaligtad na kay Digong to, nagpunta sa, sa administration slate. Pero wala pa rin siyang ginawa kasi gusto niya pa rin mamangka sa dalawang ilog. Gusto niyang hindi ma-antagonize sa mga D D S. Gusto niyang iboto siya ng mga nasa side ni P B B M. Itong senador na to, walang prinsipyo at walang paninindigan sa buhay. Etong si Senator Jinggoy Estrada, kung meron po kayong issue kay Senator Leila de Lima, eh wag po ito ang gamitin yung forum kasi ang hearing po na ito ay tungkol sa E J K ni Digong, hindi po kay Senator, former Senator de Lima ang focus. Kaya yung pang-iintriga nyo, may nasabi pa kayo na nung nabanggit ang pangalan ni Ronnie Dayan, sinabi nyo pa na, sino si Ronnie Dayan? Siya ba yung partner ni Senator de Lima dati? Tapos sinisisi mo si Senator de Lima na hindi na file ng kaso yan. Eh paano kung sinagot sa'yo ni Senator de Lima, eh hindi na file ng kaso si Digong kasi busy-busy sila nung nakaupo siya bilang D O J Secretary sa kahahanap ng ebidensya para ma-file ang la- kasong plunder laban sa'yo. Eh di lalo ka nagalit. Etong si Senator uh, Villanueva, eto masama, masama loob na to eh kasi natanggal to bilang Senate Majority Floor Leader na mapatalsik si Migs eh. Kaya kahit kanino lang kakampi ito eh. Pumupunta pa nga dun sa side ni Digong at walang ginawa habang nagsasalita si Digong, tango ng tango doon. O tapos itong si Koko Pimentel na isang napakalaking disappointment. Na-control siya ni Digong eh. Siya ang chairman ng Senate Subcommittee na yan eh. Dapat siya yung control, may kontrolado dyan sa sitwasyon. Pero ang nangyari, baligtad. Siya yung na-control at hinayaan lang niya hinayaan. Kahit na magmula umpisa hanggang dulo, nagmumurmura na si Digong at kinall out na ni Senator Risa Hontiveros, wala pa rin siyang ginawa. Sinabihan niya lang pero inallow niya pa rin. This could have been a great opportunity para mapakita mo na hindi ka talaga biased towards kay Digong na ikaw talaga, Senator Koko, ay para sa mga biktima, para sa mga mamamayan, hindi para sa mga kriminal. Buti na lang may isang saving grace itong Senado na to na si Senator Risa Hontiveros na talagang matapang, tumindig, at naghahanap talaga ng katotohanan. So isang babae pa yung nag nagsalba sa kahihiyan na idinulot ng Senate Blue Ribbon Committee na ito. Nahihiya tayo sa mga biktima na hanggang ngayon hindi nakakakuha ng hustisya para sa mga uh, pamilya nila, para sa mga naulila nila.